Empleyado ng Talisay City Government pinagbabaril sa Negros Occidental. Naritong NEWSCOOP ni Mayan De Palma.
Patay ang isang government employee matapos pagbabarilin sa labas mismo ng kanyang bahay sa Talisay City, Negros Occidental. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Mike Lumawag, kuwarenta y kuwatro anyos, at kawani ng Land Tax Division ng Talisay City Hall. Ayon sa Talisay City Police Station, kakauwi lamang ng biktima mula sa paaralan kung saan niya inihatid ang kanyang anak nang sumulpot ang hindi pa nakikilalang lalaki at pinagbabaril ito. Nagawa pang tumakbo ng biktima patungo sa kusina ng kanyang bahay, ngunit hinabol siya ng gunman at muling binaril. Namatay si Lumawag sa maraming tama ng bala, na-recover sa pinangyarihan ng krimen ang anim na mga basyo ng bala ng hindi kilalang baril. Nagsagawa na ng backtracking ang mga otoridad sa mga kalapit na establishmento para tingnan kung nahagip ang suspect sa C C T V. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga pulis ang nasabing insidente. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan De Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.